Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami po ang Barreno Brothers from Lopez, Quezon.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami po ang Barreno Brothers from Lopez, Quezon, na kung saan ay maghahatid, magbabahagi kung papaano po namin nakilala at niyakap ang pananampalatayang Islam. Kami po ay mga balik Islam. E anong ibig sabihin ng balik Islam? Pag sinabing balik Islam ay binalikan kung ano ang dating pananampalataya. Sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludun yuladu ala al-fitrah, na ang lahat daw po ng isinisilang na sanggol ay nakapaloob sa fitra na tinatawag ng ibig sabihin ay Muslim. Faabawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Na ang ibig sabihin na sa pamamagitan ng kanilang mga magulang, halimbawa ay Hudyo, pinabibinyagan sa pagiging Hudyo. Kapag ang kanilang mga magulang ay Kristiyano, pinabibinyagan sa pagiging Kristiyano. At kapag ang kanilang mga magulang ay halimbawa ay pagano, pinabibinyagan sa pagiging pagano. Kaya naman, uh, ibabahagi namin sa inyo kung papaano po namin nakilala kaming magkakapatid ang tunay na aral at kagandahan ng pananampalatayang Islam. Siyempre po, mauna po ang aming panganay na kapatid na si Brother Jamil.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, papuri sa Allah subhanahu wa ta'ala na kung saan nasumpungan namin ng Islam sa pamagitan ng isang gabay ni Allah subhanahu wa ta'ala nang ako po ay pinalad na makapagtrabaho bilang O F W sa bansa ng Saudi Arabia. Kasama ko ang aking ama sa pagtatrabaho doon. Subalit, habang ako'y nagtatrabaho, ang aking ama ay nagsikap na maipaunawa sa akin ng Islam sa pamagitan ng pagbibigay niya sa akin ng mga babasahin at mga paliwanag patungkol sa kung ano ang turo ng pananampalatayang Islam. At akin itong sinuri at pinag-aralan kung ano ba ang nilalaman ng turo ng pananampalatayang Islam. Ganun pa man ay matapos kong ito'y suriin, aking napagmuni-muni o napag-isip-isip na malaki ang pagkakaiba ng pananampalatayang Islam at kung ano yung ating nakagisnang pananampalataya. Alhamdulillah. So, Sa aking pagsusuri ng isang buwan, napagtanto ko na ito talaga ang pananampalataya na kailangan natin. At yun nga po ay aking na, na nakita at nasumpungan ang katotohanan mula sa pananampalatayang Islam na ito dapat ang ating susundin at isa sa buhay ayon sa pamamaraan ng huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kung sino man po ang nanonood o nakakapanood ng videong ito, ay china-challenge ko po kayo na inyo rin pong suriin ang pananampalatayang Islam. Na katulad namin ay hindi kami nagbase kung ano ang aming nakagisnan. Bagkus, nagkameron kami ng oras, panahon para aralin pa ang ibang pananampalataya. At alhamdulillah, uh, andito na lang po, inshallah subhanahu wa ta'ala, gabayan kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pananampalatayang ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At uh, alhamdulillah, una pasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa sandaling ito na kung saan ay uh, pinatnubayan kami ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa pananampalatayang Islam. At uh, alhamdulillah, uh, ako po ay si Brother Jamal, isa sa mga magkakapatid na kung saan ay ginabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pananampalatayang Islam. At uh, sila pong lahat, una ay ginabayan na sa pananampalatayang Islam. Sila po ay yumakap na sa pananampalatayang Islam at ako na lamang po yung uh, huli sa kanila na yumakap. Alhamdulillah. At uh, sa gabay po ng Allah subhanahu wa ta'ala ay hindi ko rin po akalain ako po ay yayakap sa pananampalatayang Islam. Sapagkat uh, bakit ko po ba niyakap ang pananampalatayang Islam? Ito po ay uh, isa sa mga pagsubok na binigay sa akin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat siguro ako na lang yung natitira ay binigyan ako ng Allah subhanahu wa ta'ala ng pagsubok na ako po ay nabalian, ako po ay na-injury, na kung saan ito po yung naging dahilan para hindi na ako lumabas ng bahay, sapagkat syempre napakahirap lumabas ng bahay kung ikaw ay injury. Nabalian po ang aking uh, kaliwang braso. So yun po yung naging way ni Allah subhanahu wa ta'ala para ako po ay magtuklas kung ano ba talaga yung tunay na pananampalataya, sapagkat nakikita ko po ang aking mga kapatid na sa loob po sila ng mosque, ng masjid, na pinag-aaralan po nila ang Islam at isinasabuhay. Ngunit ito po ay naging uh, tanong sa akin kung bakit, uh, ano ba talaga yung Islam. Yun, hanggang sa ako ay hindi nga lumalabas ng bahay, hanggang sa pumasok ako ng mosque at uh, doon ako nag-umpisang uh, uh, magtanong sa aking mga kapatid at uh, tinuklas ko rin kung ano ba talaga ang tunay na aral ng pananampalatayang Islam, at doon ko nga nasumpungan ang tunay na aral ng pananampalatayang Islam, sapagkat nakita ko kung ano ba talaga ang tunay na aral ni Hesu Kristo, sapagkat doon nabasa ko na kung saan ay dun sa aklat na The History of Jesus Christ, na kung saan ay nakita ko kung ano ba talaga ang tunay na katayuan ni Hesus Kristo. Ayun, at na nakita ko doon na kung saan ang katayuan talaga niya dapat ay ilalagay natin siya sa tamang kinalalagyan niya, na siya isa lamang uh, sugo at propeta ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At yun nga, sa katagalan na aking pagtutuklas uh, ay doon ko na nga na pagtanto at napagmuni-muni na ang Islam pala ang tunay na pananampalataya. Alhamdulillah. At uh, bilang panghuli po sa ating mga kababayan na kung saan ay naghahanap din po ng tunay na pananampalataya, ay uh, isama niyo po ang Islam sa paghahanap na ninyo ng inyong pananampalataya, sapagkat uh, bilang katulad ko po na kung saan ay uh, inaral ko po kung ano ba talaga yung tunay na aral ng tunay na aral ng pananampalatayang Islam, ay uh, dito ko po nasumpangan. Kaya Uh, sa ating pong mga kababayan na nakakapanood ng bidyong ito, ay uh, isama niyo po ang Islam sa pagtutuklas po ng inyong pananampalataya, at baka sa Islam niyo po masumpungan ang uh, tunay na hinahanap niyo pong pananampalataya. At uh, hanggang dito na lamang po, at uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Ako naman po si Jornel Jibril Repia Barreno. Ako po ay pangatlo sa magkakapatid ng Barreno Brothers. Kaya po namin na niyakap po ang pananampalatayang Islam uh, sapagkat po ang aking tatay, uh, tatay namin ay nasa abroad sa Saudi Arabia. So siya ay tumatawag sa amin mula sa Saudi Arabia dito sa amin sa bansa natin na ipinaparating sa amin ang mensahe ng Islam kung ano ba ang turo at sino ba ang tunay na tagapaglikha. Kaya nabanggit nga ng uh, aking mga kuya na uh, si Jesucristo pala ay isang propeta. Yun yung uh, napag-aralan namin. At sa Islam pala, tinuturo kung sino ang tunay na, tunay na nag-iisang Diyos, si Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kaya uh, mabilis at uh, uh, niyakap namin kaagad ang Islam nung nakakita kami ng mga patunay at mabasihan na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tunay na nag-iisang Diyos.
Waalaikumsalam. <clears throat> Okay, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, uh, gusto ko po muna magpakilala. Ako po si Brother uh, Ibrahim Barreno, panglima sa mga magkakapatid. Bali, ang toto- sa totoo lamang po, ay meron po kaming pang-apat na kapatid na si Kuya Khalil. Sinundan ko po siya, Kuya Khalil Barreno. Kailangan siya po ay uh, uh, binawian na po ng buhay, rahimahullah, kahabagan na siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lahat po ng aming mga taga-subaybay, uh, sa totoo, sa totoo lang po, Uh, kung hindi po dahil sa Islam, siguro po ay baka watak-watak na rin kaming mga magkakapatid. At nang dahil po sa natuklasan po namin ang tunay at kagandahan ng aral ng Islam, katulad ng mga sinabi ng mga kuya ko po kanina, ay ito yung na, uh, nakapagbalik muli at para kami ay maging matatag at uh, magkaroon ng tunay na pagkakaisa at pagmamahalan. Yan po ang naidulot ng pananampalatayang Islam. At uh, ako po, no, ang kwento naman po ng aking pagyakap sa Islam ay Uh, ako po ay dating sakristan ng Romano Katoliko at talagang napakahilig ko po sumimba. At mahilig po ako basta patungkol sa religion kahit sa anong ako po ay nag-aaral pa nung elementary hanggang high school. Uh, maaring sa ibang mga subjects ay nawawalan ako ng gana mag-aral. Pero religion na po ang pinag-uusapan ay talagang uh, napaka, kumbaga ay uh, lumalabas ang aking kasipagan sa pag-aaral patungkol sa religion dahil uh, sa, sa madaling sabi, likas na po sa akin ang maghanap ng tunay na pananampalataya. Hanggang sa uh, dumating po ang aming ama, na katulad na nabanggit ni Kuya Jibril kanina, na kung saan siya po yung isa sa mga naging dahilan at ginawang daan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na kami ay magabayan sa pananampalatayang Islam. Nung siya ay nagbakasyon, noong uh, two thousand seven, ay doon po niya na ipaliwanag sa amin ang tunay at kagandahan ng aral ng pananampalatayang Islam. At uh, nung ako naman po noon ay pinag-isipan ko mabuti at uh, ikinumpara yung Islam at sa relihiyon na aking uh, kinagisnan, kinamulatan, dahil nabanggit ko nga po na ako ay uh, dating sakristan, hanggang sa nasumpungan ko na napakaganda pala ng aral ng pananampalatayang Islam. At isa sa mga naging dahilan dito ay sa pamamaraan pa lamang ng pagdarasal. Dahil kung mapapansin po natin bilang mga Katoliko noon, kapag tayo isisimba tuwing araw ng linggo, maliligo tayo, maglilinis tayo, at mag, uh, sasakay tayo or maglalakad, then ipapasok natin kung ano yung mga sapin natin sa paa na hindi natin alam kung ano yung naapakan natin. Ngayon, kabaligtaran naman sa Islam na kung saan kahit gaano kaganda ang sapin sa iyong paa, sapatos o tsinelas man, sandalyas man yan, kahit gaano pa kamahal, ay hindi mo maaaring ipasok sa simbahan. Kaya naman doon pa lamang sa pamamaraan na yun, doon na ako nagkaroon ng pagninilay-nilay o pag-iisip. Kaya naman po, bilang panghuli, hindi ko na po pahabain, ay uh, sa mga kababayan po namin na hindi mga Muslim uh, at sa mga naghahanap ng katotohanan, isama po ninyo ang Islam sa inyong pagsasaliksik na baka ito po yung relihiyon o pananampalataya na makapagbibigay sa inyo ng tinatawag na kapanatagan, katiwasayan, at makasasagot sa inyong maraming katanungan. At hanggang dito na lamang po, ibibigay ko na po ang mikropono sa aking sumunod na kapatid.
So magpapakilala po, ako po si Jamin Barreno.
At uh, una po sa lahat, I want to thank Allah subhanahu wa ta'ala because uh, He chose us, He chose our family to discover and to know the true message of Islam. And yun, nagpapasalamat ako sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ako po ay nagkaroon ng pagkakataon na pag-aralan ng relihiyong Islam at uh, wala po ako nakitang mali. Sa dalawang taon ko po ng pag-aaral sa Al-Marib, sa Baguio City, ay napag-aralan ko po at nakita ko ang tunay na mensahe ng Islam. At doon po ako nagkaroon ng uh, ma- matibay na pananalig o pananampalataya na mas tibayan ko ang pagkapit sa relihiyong ito. At I can say that being a Muslim is the greatest gift from Allah. Alhamdulillah.
Ako po si Ronan Arbareno. Harun po ang pangalan ko sa relihiyong Islam. Ako po ang pinakabunso sa pitong magkakapatid. Bilang pinakabat, pinakabata sa pitong magkakapatid, nasaksihan ko kung paano nabago ng relihiyong Islam ang kaugalian ng aking mga kapatid. At dito pa lang, nagkaroon na ako ng interes kung ano ba talaga ang itinuturo ng relihiyong Islam. At sa tulong ng aking mga kapatid, unti-unti nila sa aking naipabatid at naipaalam kung ano ang kagandahan ng relihiyong ito. At sa ngayon, nagpapasalamat ako sa Allah dahil ginabayan niya ako upang matuklasan ko rin ang relihiyong ito. Yun lamang po at maraming salamat.
Okay, alhamdulillah, yun po uh, sa lahat po ng aming mga tagapanood. Yan po yung maikling, maikling kwento lamang ng bawat isa sa amin kung papaano namin niyakap ang pananampalatayang Islam. At tulad po ng nabanggit namin kanina na kami po ay pitong magkakapatid at yung isa po namin kapatid na pang-apat ay uh, nauna na po, binawian na po siya ng buhay, kahabagan na siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman po kami magkakapatid, uh, bilang pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa paggabay at pagtubay sa amin, ay nagsusumikap po kami sa abot ng aming makakaya iparating din sa lahat ng mga tao na wala pang kaalaman hinggil sa Islam na iparating sa kanila ang tunay na aral at kagandahan ng pananampalatayang Islam. Dahil kung papaano po kami natatakot sa aming mga sarili na kami ay parusahan sa araw ng paghukom, ay ganun din po kaming natatakot para sa ibang, sa ibang tao na sila ay parusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kami po ay nagsusumikap na iparating sa mga tao ang tunay na aral at kagandahan ng pananampalatayang Islam. Hanggang dito na lamang po. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.